Tiklo sa isinagawang drug buy bust operation ang top one street level individual ng mga operatiba ng Maramag Municipal Police Station, ang drug suspect na si alias Jongjong, trenta'y sais anyos, na tinaguriang top one street level individual drug personality. Sa operasyon ng Maramag P N P ay nakumpiska ang walong pakete ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat na limang gramo na may street value na thirty-four thousand pesos, isang motorsiklo, isang lighter at five hundred piso bill na ginagamit bilang buy bust money.
Ah, kami po ay nananawagan sa ating uh, komunidad, lalong-lalo na dito sa Police Regional Office ten, na tulungan po ninyo ang inyong, inyong kapulisan, ang inyong higalang pulis, lalong-lalo na sa ating kampanya laban sa illegal na droga at uh, iba pang illegal na activities. No? O, isumbong po ninyo sa inyong mga kapulisan.
Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.